Kuha tayo ng mga dagdag hong development. Ito, mga kabombo, no, ang Department of Interior and Local Government at ang Philippine National Police. Maaari o mariin pong itinanggi na itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung naroon po sa kumakalat na video at meron na rin bubuuin na task force at ito ho'y upang imbestigahan itong ang paglabas nitong video na sinasabing nag-uugnay kay Pangulong Marcos sa paggamit po ng iligal na droga. Makibalita ho tayo sa linya ni Bombo Joanna Martinez.
Mariing itinanggi ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. ang issue na nag-uugnay na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. umano ang nasa kumakalat na video. Ito ay may kaugnayan sa video na nagva-viral ngayon na tila gumagamit ang Pangulo ng illegal drugs o illegal na droga. Ani Abalos, nang kanilang tignan at masusing pinag-aralan, hindi siya naniniwala na ang lalaking andoon ay ang ating Pangulo. Sa tagal niya daw na nakilala ang Pangulo, ay alam niya raw ang ilang features nito, kaya naman iginigiit niya na hindi raw kay PBBM iyon.
Tignan nyo ang tenga. Tignan nyo maigi ang tenga rito. Pagmasdan nyo yung larawan ng ating Pangulo sa kaliwa, yung earlobe na tinatawag, yung ano bang tawag dito sa Tagalog, lambi, no? Earlobe. Tignan nyo yung nasa kanan. Diyan pa lang makikita nyo. Bakit ko sinasabi ito, mga kasama? Dahil napakaraming kumalat sa social media ng mga AI, ng mga peke, sari-sari naghahalo sa mga panahon ngayon. Sa mga maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-bastang maniniwala rito. Iniulit ko, ako mismo personally, isang tingin ko pa lang nakita ko na ito eh. Sabi ko wala ito, no? Kayo na mismo maghusga. Tignan nyo itong maigi itong larawan na ito.
Kaya naman kaagad ding ipinag-utos ni DILG Benhur Abalos Jr. sa Philippine National Police na bumuo kaagad ng task force upang maimbestigahan daw ang nasabing issue. Habang plano rin nilang tawagan at makipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology. Kung sakali man daw na lumabas ang findings nito ay kaagad nila ilalabas at malalaman daw ng publiko. Dagdag pa, naniniwala siyang hindi raw ginagawa ng Pangulo ang ganitong aktibidad. Muli naman niyang binigyang diin na ang larawang iyon ay walang katotohanan dahil malayo raw ang itsura nito kung ikukumpara kay PBBM. Dahil naman sa malisyosong video na ito ay magkakaroon daw ng hakbang ang mga kapulisan upang maimbestigahan ang nasabing issue. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Sa iba pang mga malalaking balita, mga Kabombo Caster Nation, kinundena po ng National Security Council ang inilabas na video na umano'y nag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paggamit po ng iligal na droga. Ayon kay National Security Council spokesperson, Assistant Director General Jonathan Malaya, ito'y malinaw na gawa-gawa lamang at isang malisyosong panluloko sa mga mamamayan ng Pilipinas. Malinaw din niya na ginamitan ang naturang video ng teknolohiya at tinatawag na stage management para lamang makagawa ng isang issue.
Nagpapakita niya ito kung gaano kadesperado ang mga individual na sirain at tangkain na i-destabilize ang Administrasyong Marcos. Kinabahala naman ng opisyal ang anyay kalkuladong pagtatangka na bahiran ang imahe ng Pangulo, lalo na at inilabas pa ito bago ho ang kanyang ikatlong State of the Nation Address kahapon. Nakahanda rin anya ang National Security Council laban sa mga ganitong uri ng pananabotahe para lamang bahiran ang record ng kasalukuyang administrasyon. Samantala, kaugnay po dito, gagawa naman ng legal na aksyon o legal na hakbang etong Department of Justice laban sa mga individual na nasa likod pa rin nitong pagpapakalat nitong peking video na gumagamit umano ng ipinagbabawal na droga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Justice Spokesperson Mico Clavano na iligal ang paggawa at pagpapakalat ng naturang video sa ilalim po yan ng Article 154 ng Revised Penal Code na nagpaparusa sa unlawful publication of materials na posibleng makulong ng isang buwan at isang araw hanggang sa 6 na buwan. Saad pa nitong si Clavano na ang pagpapalabas ng naturang peking video sa mismong araw ng State of the Nation Address nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpapahayag ng intensyon na sirain ang kredibilidad ng Pangulo at mahalagang ulat sa bayan. Sinisira din na malisyosong gawain na ito ang tiwala ng publiko at banta sa kaayusan na pagpapakalat ho ng maling impormasyon. Kaugnay nito ay sinabi nitong si Clavano na committed ang Department of Justice na pairalin ang batas at gagawin ang lahat ng kaukulan ng mga aksyon para matukoy at mausig ang mga responsable sa naturang iligal na gawain.
Samantala, inilatag naman ng Philippine National Police ang ilan sa mga maaaring kaharaping kaparusahan ng taong nasa likod ng pagpapakalat ng malisyosong video ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang nasabing video na ito ay inilarawan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na iniuugnay sa Pangulo. Makikita raw sa naturang video na may isang tao na sumisinghot ng isang iligal na droga. Iyon daw ay ang ipinakakalat ngayon na tila isinabay sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos nitong araw ng Lunes. Dahil dito, magsasagawa sila ng kaukulang hakbang at una raw nilang aalamin kung ano raw ang video na ito, kung sino talaga ang taong nasa likod nito, kung saan din galing ang naturang video at kung sino ang mga nagpapakalat nito online. Ayon naman kay Police Brigadier General Matthew Baccay, malinaw na paglabag ito sa batas. Gayon din ang ilan sa mga individual na nagpapakalat nito. Narito pakinggan natin ang bahagi nga ng pahayag ni Police Brigadier General Matthew Baccay.
On first glance, ang unang nakikita nating violation dito is that of our Anti-Cybercrime Crime Law, Public Act 10175. Nakikita natin that the elements are present. One is that yung mga elements of the crime is being committed here in the Philippines dahil sa pagpapakalat. Next is, of course, through the task force na binuo ng ating mahal na secretary, titignan po natin yung mga instruments or gadgets used in the distribution. And the last is there is damage.
Inyo pong napakinggan ang bahagi po ng pahayag ni Police Brigadier General Matthew Baccay, kaugnay pa rin sa kumakalat ng video ni Pangulong Bongbong Marcos na umano'y gumagamit ng iligal na droga.
Sa iba pang mga balita o kaugnay pa rin po ng balitang ito, mariing kinundena nitong si House Majority Leader Manuel o Congressman Manuel o Jose Dalipe ang mga individual na nasa likod po ng paggawa at yung pagpapakalat nga ho dito sa AI-generated video upang atakihin itong si Pangulong Marcos Jr. Ilang oras ho yan bago yung kanyang State of the Nation Address kahapon. Ang pekeng video ay ipinalabas sa Maisug Rally na inorganisa ng pamilya Duterte at mga taga-suporta nito at ipinakalat sa internet ng mga pro-Duterte vloggers. Sinabi ho nitong si Congressman Dalipe naman na sobrang foul na ito kung sino man ang nasa likod nito na layong sirain si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nanawagan naman itong si Dalipe sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation na magsagawa ng malalimang investigasyon at kaagad nang gumawa ng aksyon, at sinabi rin po ng mambabatas na mahina ang kalidad ng video at malinaw na gawa-gawa lamang ang inilabas na video. Iginiit din ng mambabatas ang pangangailangan na mahanap at mapanagot ang gumawa ng naturang video at ang mga nagpapakalat nito. Tiniyak naman ng mambabatas na masusing iimbestigahan ang naturang insidente. Nanawagan din ng mambabatas sa iba't ibang sektor na kondenahin ang naturang video at magtulungan upang mapangalagaan ang demokratikong institusyon. Binigyang diin din ng mambabatas ang kahalagahan na maituro sa publiko ang panganib ng tinatawag na deepfake technology.